Ayan mga kaps, magtuturo tayo ngayon ng pag-assemble ng panel door. Ayan. Ang teacher natin ngayon ay si Mang Benru.
Butas niyan, hindi papasok yan. Pagka hindi ayos yung pagkakabutas.
Mahigpit yata ah. Hindi, sakto lang.
Ayan. Masok, konti. Tatapat mo ngayon to doon, sa guhit. Okay ng konti dito lang. Papatag mo lagi yan, bibitak to. O, ngayon, ito na. At may kulang konti. Yan. Sa mukha nito. Kuha ka na isang palangan. Para patag, oh. <clears throat> O, ulitin mo ngayon. Manipis na sa dulo. Pag masyadong maluwag, ibalik yung medyo mahigpit. Oh. Madadali mo yan. Pag di mo nadali yan, punta magtatanim tayong kamoteng kahoy. Ah, <laughs> Brian. Ganyan lang, oh. Ay, pumasok ah. Patok-patok mo na. Hindi yan kasi pwedeng maluwag na maluwag, kakalog. Yung sabi lang, yung mahigpit eh. Ayun. Manifesto, doon ka bumuli bumawas. Yes, planer mo. Tapos tamper mo. Marunong ka na mag-planer, ha. Hindi mo ilalagay ito. Ayan. Tatigasin mo sa dulo. Huwag kang kinakabahan. Ganyan lang yan. Basta lakasan mo yung loob mo.
Yun.
Bilingin mo pagka, kuan. Hindi, titignan mo kung makapal pa to. Oh. Magsingkapal, oh. Bilingin mo gano'n, no, para abutin yung dulo nung hindi na, oh, hindi umabot eh. Manipis lang kain. Gano'n mo lang ito konti. Hindi, papunta rin sa'yo. Yan ang nipis yan. Oh, yan. Yan.
Yun.
Sa gitna. Sa gitna.
Gitna pa.
At kita may kain yan. Ganyan kalapad kain yan. Okay. Ayan. Tampera mo. Tampera mo gilid. Ayan o. Ayan o. Kahit medyo pakit na konti yun, nakasaksak naman yun, matanggal na yung gilid. Eh, oh. Hindi naman kinakailangan maganda. Oh.
Yan.
Kaya lang bago mo itulak, diretso.
Wag lang masyadong kuan higa.
O, itong pinliner mo to, yung sa harap. Yung may linyas na yan, no? Tapos lalagay mo to. Halika, para makapal to. Oh. Mas lumiit yung kain. O, din mo nga piplinerin sa blade niya. O. O. Dahan-dahan na tulak. Mas makapal yung pinagparisan niya. Makapal yun, ha. Ito kaliit, oh. Ng konti. Baga na, yan. Yan. Ito yan. Hindi isang kasa, isang planer. Ganun ang tirada niya. Dalawang pan, poste saka dos.
Pupunta naman eh.
Dito ulit.
Labas at labas natin ha.
Ito na yung talim na to, ano?
Biya lang yun.
Sige. Harap ano. Maikli. Yan.
Ayun. Kinakailangan gamitan ng dadahasin na.
Wow!
Basta pag pumalo ka nito, puro patag lang. Ayan, dala mo. <clears throat> Ayan.
Ito ihaharap mo dito. Tapos ibabark lang ngayon yan. Pero sisilipin muna ako bago.
Barklam. Ito, dito. Dito ng konti yan, ayan, oh. Para pagka tinuloy natin dito, naka. Ano mangyari yung kabila. Hindi na sa kabila na. Silipin mo ngayon kung palipit. Kung ba mababa. Mababa ito, no? Kailangan mo ng medyas. Pinagkuha na ng pinto, asan? Area. Kalipit naman yan. Eh, silipin mo ngayon, patag.
Kailangan patag ko yan. Mababa pa rin dito. Yan, dito ngayon mga kaps yung magiging butas.
Yan.
So ito kasi yung pinutol eh.
Yan ang butas niya.
Nung minitsahan, ito yung pinutol. So ito yung ginawang sukatan. Hanggang dito limit siya niyan mga kaps. Tapos yan, yung mga magiging butas niya.
Yan. Yan.
Dalawa.
Yan. Kumuha ka ng barklam.
Yun ngayon, papasok yung mga dowel.
Ano may barklam mo?
Pero ibabark lang muna to bago lagyan ng dowel.
Wala namang gumagamit yan eh. Dalawa yan. Ere, Brian isa yan yung bata.
Mapansin nyo, naglagay tayo ng kalang doon tsaka konti dito para kailangan kasi patag yan bago mag-dowel. Para hindi palipit yung pinto mga kaps. Diba, Mang Benru? No.
Ganyan, no? Kita yan, no? Hindi pwedeng nakagano, no? Hindi pwedeng nakagano. Kinakailangan ganyan. Pantay lagi yung barklam mo. Ano pagka umipit ka, diretso. Ayan, no? Huwag masyado mahigpit at lagay mo yan. Ayan, no? Sa puro diretso yung barklam na yan. Kaya mo yan. Tatandaan mo lang lagi. Asan yung maso? Pagka nakasobrang ganyan, no? Oh. Tulad yan, oh. Oh. Ano? Tapos, ipipit na konti. Ayan, patag, ganyan, no?
Ito yun. <clears throat> Yan, oh. Tututok mo ng ganyan, oh. Oh. Nakita mo kung nakaganon, oh, nakaganon. Basta yun, oh. Oh. Salsalsalin mo ng konti, oh. Pagka ayaw naman bumaon ng ganon, iikot mo ng konti, oh. Oh. Oh.
Okay, kahit lakasan mo.
Sasagad.
Angatin mo sa ilalim. Pagka lumabas na, okay na rin. Hop. Ayan. Eh, plinerin pa naman yan eh.
Malakas magpapurol ng planer yung pahalang yan.
Ayan.